Magandang umaga mga kakayod. Uh, dito na naman po ang inyong kakayod uh, Vincent, ang inyong kasama dito sa ibang bansa sa paghahanap buhay, pagkakayod, pagsisipag at dagdag hard work para po matupad yung mga pangarap natin sa buhay, sa pamilya, at para na rin po makapagbigay pa tayo ng tulong sa ating mga kababayan at sa ating kamag-anak. Uh, mga kakayod, mag alas siyete na po ng umaga dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Uh, naghahanap po tayo ng improvement sa ating mga video. Uh, dami nating pinapanood na mga pointers uh, na pwede pang magpalinaw ng video, magpaganda ng boses na klaro para mas maintindihan po ng ating mga viewers. Uh, mga kakayod, uh, kararating lang natin sa trabaho, medyo mabigat yung trabaho natin kasi ang daming nagdi-day off na mga kasama. Uh, pero okay lang, kaya naman sa awa ng Diyos. At saka bago po tayo mag-umpisa sa ating vlog number six, yung ating pag-uusapan ngayong umaga, uh, kumusta naman po tayong lahat, saan mang sulok ng mundo, mga O F W, mga pamilya natin na nasa Pilipinas, at sa mga iba pa nating mga kasamahan na nasa lupa, nasa barko, o saan man nagtatrabaho para sa ating mga pamilya, mga kakayod. So mga kakayod, ang pag-uusapan natin sa ating video ngayon, yung uh, nangyari na isang Pilipina yung tinanggal sa trabaho dahil nagtitiktok habang nagtatrabaho at saka naka-uniform. At yung pinaka-pinag-uusapan sa Pilipinas mga kakayod, yung isang Pilipina na nagtatrabaho dito sa Saudi bilang domestic helper na Bisaya din, na pinauwi daw dahil sa ganda ng mukha. Yun lang yung sinasabi na problema. So mga kakayod, um, lahat naman tayo bago tayo nagpunta kung saan man tayo nagtatrabaho ngayon sa ibang bansa, dala natin yung respeto sa sarili, yung ugali na maganda, kung paano tayo pinapalaki ng mga magulang natin sa Pilipinas. At sa bago tayo umalis mga kakayod, ang dami nating mga trainings, lalo na yung mga household workers, at saka magpipidos tayo na lahat ng pwede natin gawin at saka hindi natin pwedeng gawin sa bansa na pupuntahan natin. So ang sa akin ng mga kakayod, ayokong mag-judge kung sinong may mali, ayokong uh, husgahan, ayokong isarado yung utak natin kung sino yung kailangan sisihin sa mga nangyayari. Ang sa akin lang, dito sa ibang bansa, lalo na po dito sa Middle East, sa aking mga nakikita, sa aking mga observation at saka uh, nakukuha din ng mga sagot sa mga napagtanungan natin na Pilipino man o ibang lahi. Uh, kadalasan kasi sa nangyari dito sa aking pag-iintindi, meron tayong o kulang o nakalimutan na natin yung pagpapahalaga sa respeto sa sarili. Kaya alam naman natin na nagtatrabaho tayo dito. May sariling mga rules and regulation yung company, yung mga manager, yung may-ari. Iba't ibang lahi, iba-iba yung pag-iintindi nila, mga gusto nilang mangyari habang nagtatrabaho. So, yung social media, mga kakayod, okay lang naman yun para sa akin lang. Basta lang, huwag kang magsuot ng company uniform habang ginagawa mo yung gusto mong live or TikTok or content, lalo na pag oras ng trabaho, nasa duty ka. Kasi ang priority mo na habang nandito ka, yung trabaho mo pa rin, kasi yun yung source of income natin para makapagpadala tayo sa pamilya natin sa Pilipinas. Dapat talaga yung respeto at saka sarili natin na values, dapat kahit saan tayo mapunta, kahit anong oras, ilagay talaga natin sa utak yan. Kasi halimbawa sa mga nangyari ngayon, trending yung dalawang Pilipina. Sa nangyari sa kanila ngayon, oh sige, naging trending sila, sumikat sila. Pero ano nang nangyari sa padala nila, sa pamilya nila? So magugutom kung may mga anak man sila. At saka hindi natin maiwasan sa mga comment, sa utak ng ibang Pilipino na Wala, na mayroon din silang problema talaga. Bakit nangyari yan? Kasi sa isang kaso naman ng Pilipina na Bisaya na two months lang daw nagtrabaho dito sa Saudi na katulong kasi pinauwi daw ng amo niyang babae. So ang tendency niyan, ang mangyayari, nangyayari dyan siguro mga kakayod na siguro nagselos yung amo niyang babae o nagpakita siya ng motibo na magkagusto sa kanya yung amo niya. Kasi baka naging practical siya sa utak niya kung ginawa man niya yun na magkapera siya doon sa amo niyang lalaki, makadagdag siya ng padala doon sa pamilya niya. Pero siguro kung ginawa man niya yun mga kakayod, hindi niya naisip na wala siya sa Pilipinas. Pwede mangyari sa kanya kung anong gustong iparatang sa kanya ng babae, o nagnakaw siya kahit hindi niya ginawa, o kinabit niya yung asawang Arabo. Pinakadelikado, pwede siyang hindi lang pauwiin, ikulong, o di kaya maparusahan pa ng mas mabigat na pwedeng ihatol sa kanya. Kasi dito sa Middle East, mga, mga Pilipino o anong lahi, lalo na pag hindi ka lokal dito, hindi sa kanila na mga lokal, mga, mga taga rito talaga yung batas. Kasi mga kakayod, simpleng problema lang dito, kahit hindi mo sinasadya, na aksidente ka, nasagasaan ka, o nadaplisan ka ng sasakyan sa kalsada, kasalanan mo yun kasi pumunta ka dito kahit sila yung nakabundol sa'yo. So dapat isipin natin mga Pilipino, mga kakayod, na dum-, nandito tayo, dumayo tayo, dala intact sana yung values natin at saka yung pagiging professional natin sa sarili, lalo na sa pagtatrabaho. Kasi mga kakayod, ang problema talaga sa Pilipino dito, magpakatotoo na tayo. Kasi ako, ayoko ng vlog na nagtatakip sa kapwa Pilipino kasi gusto kong ipakita doon sa magiging mga viewers natin na anong totoong nangyari dito at saka malaman ng mga gustong maging O F W pa o yung mga kapamilya natin doon sa Pilipinas na mahirap kung magiging masyado kang kampante dito o masyado kang hindi nag-iingat sa sarili. Kasi dito mga kakayod, noted na kasi yung iba, hindi naman lahat ng mga Pilipino dito na gumagawa ng kagaguhan din, gumagawa ng mali. Kaya Humahantong talaga sa pagpapauwi o di kaya pagpaparusa. Kasi hindi naman tayo sa nangingialam mga kakayod. Dito talaga, Pilipino, may mga laro yan. Pilipina, may mga laro. Front lang yung trabaho, pero hindi lahat ng Pilipina. Pero may mga extra yan. Pati mga humos, mga third six natin dito ng mga kababayan, meron din sila yung kita na front lang yung original na trabaho dito. Kaya yung mga amo ng uh, ibang Pilipina na hindi rin matino yung kanilang values, nagpapakita sila ng motibo sa mga amo nila. Hindi kaya gumagawa sila ng hindi nagugustuhan ng mga babae dito na Araba, lalo na na hindi naman sa pag pag-judge or pagbigay ng maling pag-iisip. Karamihan sa mga amo dito na babae na Araba hindi pa nakapag-aral, kaya yung ugali nila medyo wild talaga. Pag nagkamali ng konti yung mga babae natin na katulong, sinasaktan nila, kinukulong, hindi pinapakain. Pinaka-worst, binibigyan nila ng mali na mga akusasyon, mali na mga paratang na hindi naman ginawa ng Pinay. At sa mga kakayod, hindi lang sa D H nangyayari yan. Kasi yung experience ko dito sa Middle East, kahit hindi D H, may mga pasaway din talaga ng Pilipina. May mga pasaway din. Oo, nandyan na yung ganda. Pero minsan, yung ganda, hindi ginagamit sa tamang paraan, ginagamit para mas lalo patuloy yung masira yung image ng mga Pilipina dito. Kasi pag sinabing Pilipina, halos sa isip ng ibang lahi, pokpok, nagpapabayad, nagbubuking. Hindi naman lahat, nadadama yung iba na matino na Pilipina na namumuhay lang dito para sa pamilya doon sa atin. So, ang ini-emphasize ko dito na nasaan na yung disiplina sa sarili. Kasi hindi lang, hindi lang ito yung dalawang kaso na nangyayari sa ibang bansa, lalo na dito sa Middle East, na nakalimutan natin yung sarili nating respeto, respeto sa ibang tao, at saka disiplina sa sarili at sa pakikitungo ng maganda sa kung sino man yung nakaharap sa iyo, sa trabaho mo, sa mga amo mo, at sa doon sa mga pamilya mong iniwan sa Pilipinas. Sa totoo lang mga kakayod, Ah, dito, ngayon, nirerespeto ang mga Pilipino, nirerespeto ang mga Pilipina. Pero hindi talaga natin maiwasan kasi may mga Pilipino, may mga Pilipina na gusto ng madali ang pera, gusto ng ganyang style na patago na hindi alam ng mga amo na babae yung nilalaro nila. Kaya dumadating talaga sa point na minsan may Pilipina na pinapaso, uh, tinotorture, na hindi pa rin natuto sila. Kahit marami ng kaso na nakarating sila sa Pilipinas, pumunta sila sa O A, sa Polo o anumang government uh, agency doon na pwedeng tumulong sa kanila. Paulit-ulit na lang na ganito yung nangyayari. Ang sa atin naman, pag-usapan natin to para imulat yung mga nag-a-apply, yung mga nasa probinsya pa na may planong magpunta sa Manila para mag-apply bilang D H. Kasi may, ang hiring ngayon ng D H, lalo na sa, sa mga probinsya, mas lalo ngayong sikat, o mas lalong marami yung pupunta doon sa probinsya para mag-akit o gustong mag-hire ng mga D H sa papunta dito sa mostly dito sa Middle East. Uh, ang sa atin lang sana, ingat, dasal, dala yung intact na respeto sa sarili at saka control kung may mga pagkakataon na pwede kayong matukso o may mga problema sa Pinas na kailangan talaga ng pangmadali ang solusyon. Huwag kang gumawa ng mali kasi ikaw din naman, tayo din naman, nagagawa yung maghaharap sa consequences na pwedeng mangyari sa atin na pwede na makulong or mamatay tayo dito dahil lang sa isang pagkakamali. So mga kakayod, uh, siguro dapat din sa nangyari na ganito ngayon na dalawang kaso, mas tingnan din ng mga recruitment agencies, mga uh, agency ng government na kung ano yung pwedeng idagdag na training or reminders ng mga bagong applicant para maiwasan na sana yung mga ganitong klase na nangyayari. Kasi kami, hindi naman sa pagmamalinis, nagtatrabaho naman kami ng maayos dito. Damay kami kung ano yung image na ginawa ng isa na pagkakamali. Ang tingin halos ng karamihan ng mga Pinoy dito ng ibang lahi ay marumi. Hindi maganda yung image na nagawa nila. Ah, mga kakayod, um, Sa atin, mamuhay lang tayo ng maayos kahit mahina yung pag-angat natin, basta paangat tayo, hindi pabagsak. Kasi isang beses lang tayo pwede magkamali dito, lalo na sa Middle East. Pag nagkamali ka dito, sa grabe yung pagkakamali mo, kahit sa atin wala, pero sa batas nila mabigat yun. Wala na, hindi na natin pwedeng ulitin. Saka wala na tayong chance na makabalik ulit kasi marumi na yung record natin. Mga kakayod, uh, wala tayong sinisi, sa totoo lang. Paalala lang to, kasi masakit, masakit na nangyayari sa ibang Pilipina, sa ibang Pilipino yung mga ganyang kaso. Kasi alam natin, experience natin na pag-apply pa lang sa Manila, grabe na yung hirap, sakripisyo, utang na nagastos natin doon. Kaya pag nandito na tayo mga kakayod, straight lang tayo. Straight lang, dasal, um, ayusin lang natin yung sarili natin, uh, magtrabaho lang, saka huwag gumawa ng mga mali na pwede nating ikapapahamak. So mga kakayod, bago natin tapusin yung video na to, please comment sa baba para malaman ko rin kung ano yung nasa puso nyo, kung ano yung gusto nyong pag-usapan natin sa susunod na video, at paki-heart na rin po ng message nyo, ng comment nyo. At paki-ano na lang po mga kakayod, suporta sa ating channel. Please like, share, subscribe, at paki-hit na rin ang notification bell para po sa ating channel. Mga kakayod, lagi po natin tatandaan na ang buhay dito sa abroad ay hindi po sa lahat ng panahon. Gumawa po tayo ng tama para pag-uwi natin, <laughs> tsaka hindi na tayo babalik dito. Maganda po yung ating kinalabasan ng lahat ng ating paghihirap. Hanggang dito lang po mga kakayod. God bless you po. Maraming salamat.